Nyo ba guys, napadayo nga ako dito sa may Araneta Center, Cubao para tikman yung sumisikat dito na toasted siopao na dinarayo at pinipilahan. At eto ang Romas na pumapatok dito sa Cubao, bebenta ng masarap na toasted siopao. Masyado ako na curious dito kaya ipupucheck natin yan. Dito guys, bukod sa toasted siopao ay nagbebenta rin sila ng iba't ibang klaseng flavor na donuts. May ino-offer din sila dito na empanada at puto. Pero yung sumikat daw talaga sa kanila at yung dinadayo talaga, yung pangmalakasan nilang toasted siopao. May dalawang klaseng flavor daw to na pwede nyong pagpilian, ube cheese at pork asado. At ito naman yung mga price na per box na ino-offer nila. Dito daw sa Cubao, eh dalawa daw yung branch nila. Isa doon sa Farmers Plaza at dito sa Gateway Cubao. Open daw sila everyday. Nagbubukas daw sila ng alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. So minsan daw, dahil non-stop yung customer nila, eh wala pang closing time, eh sold out na agad. O diba? Taray. Ito naman yung setup ng store nila. Actual mo talaga makikita na kinukuha nila yung mga order mo. Tumorder na nga ako kay ma'am ng 10 pieces na toasted siopao. Assorted yung in-order ko. 5 pieces na ube cheese, 5 pieces din na pork asado. Tingnan nyo naman guys, grabe, sobrang linis ng facility nila dito. Makakasigurado daw kayo na malinis at bagong luto yung mga tinda nila.
Sir, pagsama ko na.
Bali dito guys, eh wala silang dine-in, more on take out lang sila. And kung mapadayo dito kayo guys sa Cubao, gusto nyo matikman yung toasted siopao nila, lang sila ng Pure Gold Cubao kaya madali nyo lang silang makita. Ito sa Gateway, labas. Guys, uuwi muna ako sa bahay namin at doon ko titikman. Tara, samahan nyo ako, igagala ko muna kayo. Dito tayo dadaan sa Gateway para safety tayo pag umulan. Cut din to sa amin para mabilis makauwi. Dito tayo daan sa Gateway.
Nainip na ba kayo? Wait lang, malapit na ako. <laughs> So ayun, finally, nandito na ako sa bahay. Ito yung dalawang binili ko na box na toasted siopao. Yan, bali dalawa yung binili ko kasi uuwi bukas yung biyanan ko para may pasalubong siya sa Pangasinan. Kasi perfect din tong pasalubong sa probinsya. Tingnan nyo naman guys yung packaging nila, may pagkasosyal, eleganteng tingnan. Carbon Lodi! Bali sa Romas guys, eh tumatanggap din sila ng GCash doon. Kaya kung wala kang cash, eh pwede ka magbayad. At eto na siya guys, grabe ang lalaki. Bali 10 pieces to at 165 to. Tingnan natin kung bakit ba talaga sila dinarayo at pinipilahan. Sobrang pumapatok sila ngayon. Fairness guys ha, kahit hindi ko pa siya natitikman para sa ganito kalaki at karami, may panalo ka na rin, hindi na masama. Okay, tikman na natin kung talagang hindi na masama. Unahin na natin tong ube cheese nila. Sabi ni Commander, eh masarap to talaga yung ube cheese nila. At ito daw yung paborito niya. Okay, eto na yung exciting part sa video na to, ang tikiman time. Sabi guys, oh, ang daming cheese oh. Oh, grabe, masarap siya at lasang-lasa mo talaga yung ube niya at yung cheese niya. Tang hindi tinipid. Sakto lang yung tamis niya, hindi nakakaumay. Sa laki nito at sobrang siksik pa, eh sigurado isa pa lang nito, solve ka na. Sobrang goods, quality. Okay, next naman natin ang isa sa paborito ko, ang pork asado. Alam naman natin, basta pork asado, eh masarap talaga yan. Grabe guys, mainit-init pa. Bagong luto talaga. Yan oh, ang lambot niya oh. At tingnan nyo, ang daming laman. Napansin ko rin kanina, yung mga customer nila doon, eh ibang level din, mga sosyal.
Solid, panalo, kaya pala sila sumikat. Sarap yung pagkaluto, balanse, hindi maalat. Sobrang perfect neto sa combination na mainit na kape. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Hanggang sa muli, Aky Kabuhat. Peace out, all good. See you sa next vlog. Mabisa, sobrang good quality. Not bad para sa 165, napakasulit na. Real talk, yung presyo nila e pangmasa, pero yung lasa, pang sosyal, panalo.